Usap-usapan ang presidente ng Puregold Price Club, Incorporation na si Ferdinand Vincent Co dahil sa larawang ibinahagi nito sa kanyang private Instagram account kasama ang isang unidentified woman na ang hula ng netizens ay ang aktres na si Bea Alonzo. Makikita sa mga nasabing larawan si Vincent na nakasuot ng black polo shirt na parang nasa isang beach kasama ang isang babae na long hair at naka-white coat na tugma sa suot ni Bea habang nagbabakasyon ito sa Spain. Si Vincent Co ay anak ng mag-asawang business magnate na sina Lucio at Susan Co, may-ari ng Puregold Price Club na kabilang sa labinlimang Filipinos na pasok sa listahan ng Forbes World's Richest People for two thousand twenty-five. Marami naman ang nagkomento na sana'y natagpuan na nga ni Bea ang lalaking itinadhana sa kanya matapos ang controversial breakup nila ni Dominic Roque ilang buwan matapos ang kanilang engagement. Sa ngayon, super happy na si Dom sa piling ng bago niyang girlfriend, ang aktres na si Sue Ramirez.